Hi guys! Sa videong ito ay nandito na naman tayo sa palengke. Tinda-tinda rin pag may time sa hapon. Kasi kanina kasi guys hindi ako nakapagtinda dahil may dialysis kami kaninang umaga. So ngayon pa lang ako magtinda ng hapon. Ito sa palengke to guys. So, ayan. Ate, halika na, pili na dress te, oh, 100 lang. Ayan, mga dress natin. Ito naman yung ating kapit ano. <laughs> Ang ating kapit pwesto. Ayan, ang aking mga paninda. Hindi ko pa nadagdagan. Ayan, kaya hapon na ako nagtinda dahil kanina nagdialysis yung aking anak. Sinamahan ko siya sa dialysis center. So, ngayon pa lang ako magtinda. Ito, update update lang tayo pag may time. Salamat!